P N P nakabantay sa inaasahang exodus naman sa mga transfer, na transport hub ngayong araw. Detalye mula kay Edniel Parrosa, R H fifty-two. Edniel.
Katuwang Kuya Angel ang Department of Transportation, ang Philippine National Police pagbabantay seguridad sa mga transport hub at pangunahing lansangan. Ngayong araw yan, October thirty, inaasahan kasing magsisimula na ang exodus ng mga babiyahe ngayong weekend para sa panahon ng uh, undas. Ayon kay P N P spokesperson, Police Brigadier General Randolph Tuaño, nagsimula na ang deployment ng mga specialized police unit gaya ng P N P Aviation Security, Highway Patrol at Maritime Group para umalalay sa kanilang mga counterpart sa tanggapan ng D O T R. Ginagana na rin ang mga police assistance desk sa mga sakayan habang pinaigting na rin naman ang mga police visibility doon naman sa mga patutunguhan ng mga biyahero, ang mga regional at local P N P offices. Bukod pa yan sa soft deployment kung tawagin ng pulisya sa mga sementeryo at kolumparyo na nagsimula naman na sa pagtatapos o sa pagtataas ng heightened alert simula kahapon yan, October twenty-nine. Sa kabuuan, higit limang libong pulis ang nakakalat para sa undas na magtatagal pa hanggang sa Nobyembre four. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel.